Grade five pa lang na humaling si Leyland sa boxing. Pero pagtungtong ng grade eight, na humaling ito sa wushu.
Mahirap po, pero titiis pa rin para sa ginto, ma'am. Payat po ako dati, ma'am, pero ano, na parang inaasar ako, ma'am, nung mga grade five kasi mapayat ako, ma'am. Kaya natutok ako sa boxing kasi nagbibigay sila ng training sa box sa boxing noong elementary kami, ma'am. That's when I started combatives, ma'am.
Matapos itong tanghaling kampyon sa wushu sa Caraang Meet noong Pebrero ngayong taon, sasabak muli ito sa labanan. Isa kasi siya sa mga pambato ng Cordillera sa napipintong pagbubukas ng Batang Pinoy twenty twenty-five sa darating na weekend October twenty-five, twenty twenty-five sa General Santos City. Kaya naman ang mga estudyante ng Baguio City National High School, todo na ang paghahanda. Isa na rito si Kisha na sasabak sa Wushu Taolu.
Endurance, ma'am. Yes. Kasi after we have dismissal na, we've dismissed po ng five o'clock, tapos kung minsan po kasi tumatakbo po kami ng oval and then it's very hard to maintain or parang i uh, parang i-continuously na gawin 'to.
Sa kabuuan, aabot sa five hundred eight na atleta at coaches mula Baguio City ang sasabak sa Batang Pinoy.
Uh, actually, may mga ano na tayo, may mga athletes na tayo na nandun ngayon, may mga nauna. First batch of the city sports officials, pinapunta ko na rin po doon. So naayos na yung mga arrangements ng billetings ng ating mga athletes sa Kahilsot Elementary School. Um, yung mga uh, medical arrangements na rin natin, so na, naiayos na rin, pati yung mga request natin ng mga weighing scales, stretch out na natin to. We handle yung logistical matters or yung mga ibang mga ibang bagay-bagay to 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 uh, ease up some of the burdens na kailangan pang isipin ng ating mga atleta at coaches.
Bagamat ilang tulog na lang bago ang pagsisimula ng palaro, puspusan pa rin ang pag-iensayo ng mga atleta ng Baguio City. Isa nga sa mga nakatutok sa pag-iensayo ng mga bata ay ang Southeast Asian Games gold medalist at wushu coach ng Baguio City National High School na si Daniel Parantac.
Almost every day po yung training namin. Not only sa training, we do cross training sa mga athletics na yung pacing nila sa takbo. Yun po, ma'am, yung ginagawa namin. And then of course, sa, sa akin kasi sa Taolu, kailangan malakas yung stamina and then yung mga forms kailangan maayos din. Uh, we are hoping na magstay pa rin na ganon kasi though alam naman natin na yung mga ibang L G Us puspusan din ang training, pero syempre Baguio dyan na rin. Mal-, uh, gagawin namin yung, uh, best namin to stay sa ano sa top.
Bukas, October twenty-three, susunod na babiyahe patungong Gensan ang iba pang mga atleta para sungkitin ang mga gintong medalya sa Batang Pinoy two thousand twenty-five.
Okay.
Angel Arquero, R N G News.
Three.